Kung sa luha masusukat ang pagmamahal, kulang yung iyak. <laughs> Kulang yung niluluha ko. Siguro babaha sa buong Biñan. Umiyak man ako, lumuha man ako, o hindi ako lumuha, ang pagmamahal ko sa inyo ay hindi magbabago.
Ang bahay namin ay open house nung ang mayor ang aking tatay. Nakakapasok kahit sino, lahat ng mga nangangailangan ng tulong. Uh, nasanay kami na halos twenty-four hours ang kitchen kasi uh, lahat ng dadalaw ay papakainin. Grade school pa lang ako, ay uh, marami na pumupunta sa bahay kasi si Papa mahilig yan mag-support sa sports. So may mga organizations na pupunta sa bahay namin. So before yung term of office niya, from grade school hanggang second year high school ako nung naging mayor si Papa Arthur. Naalala ko noon, pag darating sa amin ng mga senador, darating ang governor, uh, kami nagsisilbi. Noong nineteen ninety-eight, nung pag-graduate na yung aking ama, kinausap ako ng aming leaders uh, kung pwede daw na akong magtuloy sa sinimula ng aking ama. But at that time, I was just twenty-three. So sabi ko, ayokong tatanggap ng responsibilidad na hindi ko naman kayang magampanan one hundred one percent. So sabi ko noon, pwede, pero ayokong mag-mayor. Gusto ko magkonsehal muna ako. Ayokong tumanggap ng isang responsibilidad na dahil lamang anak ako ng mayor, tatanggapin ko na agad na mag-mayor din ako. At unang laban ay pinakamataas na botong nakuha ko, mataas pa sa alkalde, mataas sa vice mayor. At yun nga, number one councilor. Na-proud ako doon, not for myself, dahil gusto ko syempre uh, maging proud ang aking ama sa akin dahil kung hindi ako nag-number one, ibig sabihin sa kanya yung tatama, di ba? Ibig sabihin, hindi naging maganda yung kanyang pamamalakad. Pero dahil napakaganda ng pamamalakad ng aking ama noon, ay nakuha ko yung suporta at respeto ng mga Biñanenses. Kung hindi ko man malagpasan, at least mapantayan. So that, that was my goal during that time.
Si Cong Len ang naging number one. Ako ang number eight, last position. Waluhan lang noon ang, ang municipal uh, council.
Mga bills, mga resolutions. Naalala ko yun, yung unang-una ay uh, i-honor magkaroon ng sarili-sariling spasyo at maglagay ng hall para sa lahat ng mga naging punong bayan ng Biñan. Naniniwala ako na hindi mo ma-appreciate yung ngayon. Hindi ka makakarating sa future ng maayos kung hindi mo alam yung pinanggalingan mo, kung hindi ka titingin doon sa mga naunang naglingkod. Of course, we get in- inspiration also dun sa mga nauna sa atin, di ba? Yung session hall ay ginawang parang hall ng mga mayors, nilagay yung mga momento nila sa doon sa hall na yon. And then second was magkaroon ng sariling opisina ang mga legislators kasi dati walang opisina ang mga konsehal. Kung, kani, kung saan-saan lang kami nakiki-office, kung saan-saan kami nakiki-table, wala kaming opisina. Yung table namin sa session hall, yun lang. That was my first term.
Ako po si Sheila Casano, midwife. Dating sekretarya ni Konsehal Len Alonte, nineteen ninety-eight to two thousand three. Siya yung, ah, tipong on the go sa lahat ng bagay. Siya yung napakasipag kapag kahit galing kami sa panggabing mga, mga event, na kailangan naming makuha lahat ng mga schedule na pinupuntahan namin. Kailangan gumising siya ng maaga para doon. Hindi siya nagsasayang ng oras. Meron po yung mga graduation, mga pabasa sa nutrisyon. Kailangan po palagi po namin pinupuntahan yan kasi ang dami po kasing umaasang mga tao sa kanya na hindi po, po pwedeng baliwalain.
Si Mayor Arthur Alonte. After po ng term niya ay si Konsehal Len Alonte naman ay naupo bilang konsehal. Kami ay binibigyan niya ng mga seminar or training para mahubog ang aming kakayanan bilang isang uh, leader ng kabataan.
Kababaihang Unlad Biñan, nagsimula nung ako'y konsehal kasi nagpapakilala ako nun sa mga barangay. Kahit na, of course, kilala nila ako dahil sa aking ama. Sinimulan ko rin na magbara-barangay and doon ko nakilala yung mga kababaihan na tumulong sa akin nung una kong termino. So, nung pag-upo ko ay inorganize ko sila. Kasi nakita ko rin na pwede naman silang iambag eh, kaya lang wala lang nagbibigay sa kanila ng break o walang nagbibigay sa kanila na, ng push.
Para yung galing nila, yung extra time nila, imbes na nandun lang sila nagkakapit-bahay, nagkukwentuhan, ay magamit nila sa mas makabuluhang bagay. Nung na-organize sila, sila na yung mga tinatap ng barangay, pag kailangan ng mga volunteers, and ako rin sa aking opisina, pag may kailangan ako ng mga volunteers sa aking mga medical missions, at iba pang mga charity, ah, events namin, sila yung tinatap. Na-boost din yung kanilang moral kasi naramdaman nila yung kailangan pala sila, na mahalaga rin pala sila, at may kakayahan din naman pala sila.
Ako, si Ginang Maribel Reyes, mas kilala bilang Tita Membi. Nung makilala ko si Cong Len at napasama ako sa Kababaihan Unlad Biñan, eh, naano ko na, hindi lang pala pambahay ang mga nanay. Yun ang pinakamalaking tulong para sa akin na mabuksan yung kaisipan ko na hindi lang ako para maglaba, mag-ano. Kailangan ko din kumita, ganun. Kusinera ako. Siya unang-una lagi umo-order sa akin kung ano man yung gusto kong i-offer sa kanya. Kagaya ng morcon, ng basta kahit anong klaseng pagkain, mga dessert, gano'n. Sila nauunang umorder talaga sa akin. Basta nag-text lang ako, walang problema, order agad siya sa akin.
Sa Samahan ng Kababaihang Unlad Biñan, ang livelihood program gaya ng paggagawa ng mga sabon, paggawa ng mga yung mga patahian ng mga, mga basahan, paggawa ng mga apron, pagsisimula ng maliit na negosyo kagaya ng sari-sari store, at saka mga bigasan.
Talagang natutunan ko para kay Cong Len, yung bang pagiging maka-, makatao, makapuso siya at talagang matulungin sa bawat taong lalapit sa kanya.
After my two terms in municipal council, umangat yung vice mayor namin noon. So, ako yung number one. So, inimbitahan ako nila na maging vice mayor. So, naging vice mayor ako for one term.
Noong twenty oh four, si Len ay nag, uh, nag-vice mayor. Ako naman ang naging number one municipal councilor. Yung kalaban namin ay uh, manugang ng uh, Comelec chairman, kaya medyo hindi kami napaproklama agad. Awa naman ng Diyos. Uh, nung naproklama na rin kami, talagang uh, binigay din naman sa amin.
Ako po si Rene Manabat, three-time councilor ng Lungsod ng Biñan. Ako po ay nag-umpisa sa aking political career noong uh, si Cong Len ay vice mayor. Totoong tao siya eh. Ang kanyang pagtulong ay Sa kanyang ano eh, puso nanggagaling. Nag-leave si Mayor Perez, pumunta ng Canada. Uh, siya ang naging acting mayor. At nung taong yon, nung panahong yon, dumating ang isang napakalakas na bagyo na halos nakakripple hindi lang sa Biñan, kundi sa buong Pilipinas. Bagsakan lahat ang mga, mga, mga puno, nagkabaha-baha kung saan-saan. Bilang councilor, pinuntahan ko siya, sabi ko, Mayor, uh, ano maitutulong? Binigyan niya ako ng dalawang chainsaw at pinagala kami sa buong Biñan para lang magkaroon ng, ng passageway ang lahat ng mga ayuda.
Nung Vice Mayor siya, doon nag-umpisa ang kanyang proyekto na Happy Family Card. Ito ay health benefits, benepisyo para sa mga mamamayan ng Biñan. Lahat ng twenty-four barangays ay inikot namin para ang lahat ay magkaroon ng Happy Card na tinatawag, na ito ay napapakinabangan hanggang sa kasalukuyan.
First youngest and first lady mayor. From two thousand seven to twenty sixteen, naging mayor po tayo. Po isang Thomasian, uh, B S Tourism, ang aking, uh, kurso na natapos. Nung ako'y naging mayor, ay nabigyan ako ng honoris causa ng University of Perpetual Help System Laguna.
Nung una ko pong laban, munisipyo pa lang. Yung pangalawa pong termino ko ay naging city na yung Biñan. Sa awa ng Panginoon, unopposed po tayo nung second and last. I'm very proud and happy na ngayon, kung dati ako yung kauna-unahang mayor din na babae, ang aming vice mayor ngayon ay babae ulit. So, I'm very proud of how empowered yung women dito sa ating uh, lungsod.
Nahalal na pangalawang punong lungsod, Kagalang-galang Jonalina Dada R. Reyes.
Aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas.
Ang aking talagang advocacy nung pag-upo ko, gusto kong maging inclusive, no? Tsaka open sa lahat. Mabigyan ng pagkakataon ng lahat ng sektor, no? Hindi lang ang kababaihan, hindi lang ang kalalakihan, of course, ang mga L G B T, kasama doon sa gusto kong bigyan ng pagkakataon. Mga solo parents, senior citizen, lahat ng sektor of course, kasi yan yung gusto natin, na magkaroon tayo ng isang bayan na bukas para sa lahat, walang maiiwan.
I'm Joanne Erispe, uh, Kababaihan Unlad Biñan Coordinator. At the same time, uh, staff po ako ni Cong Len dito sa Congressional Office. Way back two thousand seven, nung naging mayor po siya, first term niya, doon po ako napapasok. Sa opisina po ni Cong, uh, yung tumatanggap ng bisita niya, receptionist, naglalag, naglilista, as clerk. Kaya ako to sinasabi, hindi kasi ako nakatapos ng college. So, pinag-aral niya ako. Scholar din niya ako at the same time. So, habang nagtatrabaho uh, ako as public servant, saka coordinator, as leader niya sa barangay, pinagsabay ko po yun. Nag-aral ako para makita ko na na-motivate niya ako na hindi lang hanggang dyan yung kaya mong marating. Tapos nakita ko siya as boss na tutulungan ka niya hanggang dulo at hindi ka niya papabayaan, na hindi hanggang dyan lang yung mararating mo. Hanggang nakagraduate ako ng college at ng masteral. Ang postgraduate ko ay M B A, Business Ad. Palagi tayong magka-text, magka-chat. Alam mo kung gaano kita kamahal.
Ba yan? Marami na akong utang sa'yo. Salamat kasi hindi ako magiging ganito kundi dahil sa'yo. Ikaw yung naging inspirasyon ko para gawin ko lahat 'to. Actually, kahit nanay ko minsan, hindi siya nagseselos, hindi siya nagtatampo. Pero alam niya, mas mahal ko si Kong. Kasi si Kong yung tao na hindi ka i-judge eh. Ilang beses ka man magkamali, mamahalin ka niya. Siya pati yung tao na hindi lang, hindi lang boss, na pag siniraan ka ng ibang tao, hindi. Ikaw yung pakikinggan niya eh. Ikaw, wala siyang ibang papaniwalaan kasi kilala ka niya. Basta ako, thankful ako. Thankful ako na binigay siya ni Lord sa akin, sa buhay ko. Thank you, Kong, sa lahat ng naitulong mo sa akin, sa buong pamilya ko, lahat-lahat alam mo yan. Araw-araw akong magpapasalamat, araw-araw kong tatanawin na utang na loob yan. At alam ko, paulit-ulit ko sinasabi, kaya marami kang blessing kasi marami kang tinutulungan.
Kami nila Vice Mayor Arman noon. Yung pangarap namin para sa Biñan ay hindi namin nilimitahan. Lahat ng alam namin o paniniwala namin na makakabuti sa city ay ginawa namin. Of course, una yung gawin ng isang magandang bahay muna ang Biñan, no? Dahil yun yung nagre-representa sa city. So nagkaroon tayo ng isang green building, kauna-unahang malaking four-story na green building para maging uh, city hall natin. Nagpatayo tayo ng P U P campus. Nagpatayo tayo ng football field.
Nagpatayo tayo ng isang malaking sports arena. Bukod, of course, sa mga school buildings na pinagawa natin. Kasi dati mabibilang lang kung ang National High School sa Biñan. So, naglagay tayo per barangay strategically dahil hindi natin kaya naman at that time na twenty-four barangays ay malagyan ng National High School. So, ginawa namin yan per cluster. Dahil nga, noon ay munisipyo pa lang tayo, ang pondo lang ng Biñan ay seven hundred million nung ako po ay naupo. Pero nung time na yon, tayo po ang pinakamayamang munisipyo sa buong Pilipinas. During my second term, doon naman nabuo yung scholarship bill ng municipality. Yun yung scholar ng Biñan ngayon. Nung time ko ay taon-taon, minimum one hundred million per year ang aking ina-allocate noon sa council para sa scholarship ng Biñan. Ay naniniwala kasi ako na ang tunay na strength ng isang community, ng isang munisipyo, ng isang city ay kapag nabawasan yung rate ng kamangmangan. At naniniwala rin ako na ang edukasyon ang tunay na makakatulong sa bawat pamilyang Biñanense na umangat yung kanilang buhay at kabuhayan.
Ako si John Daryl L. Uy, City Health Office Doctor dito sa Biñan. Ako po ay naging scholar ni Congresswoman Len Alonte noong two thousand four to two thousand eight po sa kursong B S Nursing po. Ako po ay nakapasa naman po ng board exam at doon po ay nakapagtrabaho po ako sa aming ospital dito sa Biñan. Kami po ay apat na magkakapatid. Ang tatay ko po ay police, mother ko po ay housewife. Ang totoo po niyan, nagkaroon po ako ng pagkakataon uling mag-aral kasi gawa po ng pensyon ng tatay ko po. Kasi po ay siya ay nagkaroon ng pensyon dahil po siya ay, actually na-ambush po siya dito sa Biñan. So, nagkaroon po ko ng konting pera. Hindi po akalain na ganun po pala kalaki talaga ang matrikula ng medisina. So, through Cong Len, nabigyan po ako ng tulong para mas maiahon ko pa po yung pag-aaral ko sa medisina po. Pagkatapos po ng medicine school, nakapasa po ako ng board exam last year, noong October twenty twenty-four. And then, ngayon po, employed po ako sa City Health Office one under the supervision of Doctor Benjamin. Cong Len, uh, unang-una sa lahat po, ako po ay nagpapasalamat dahil ako po ay natulungan po ninyo na mabigyan ng scholarship program. Muli po, maraming maraming salamat po, Cong Len. Mabuhay po kayo.
Naalala ko noon sa A L S, pinalakas namin yung programa ng A L S nung ako ay punong lungsod. Merong sixty years old graduate nakakuha ng diploma ng high school dahil yun yung pangarap niya.
Before siya pumanaw, at least nakuha niya yung pangarap niya para daw makita ng mga apo niya yung kahalagahan ng edukasyon. So, yung pangarap niya na makakuha ng diploma ng high school at the age of sixty, nakuha niya. So, yun yung isang, isang storya na hindi ko rin malilimutan na tumatak sa aking puso at saka sa aking isip. And bago po ako bumaba, naging lungsod tayo, naging billionaire city po ang Biñan.
Dating mayor po ang aking ama, talagang pinangarap niya yung mga sport facility. Isa si Ate Len po uh, sa nagbigay ng katuparan sa kanyang mga pangarap.
Marahil yung iba magtatanong na sinasabi nga nila, bakit nag-aksaya ng pondo sa isang sports facility? Ah, naniniwala po kasi kami na ang sports ay kasama yan ng development ng mga kabataan. And hindi lang kabataan, wala namang age ang sports. Pero of course, ang priority niyan ay mahubog, di ba? Yung ma-develop yung mga atleta natin, yung mga kabataan natin. And second reason kung bakit namin ginawa, dahil gusto naman namin na ang mga taga-Biñan hindi nadadayo ng ibang bayan o ng ibang lungsod para lang makapaglaro ng basketball sa tabla or makapanood ng P B A sa Araneta. Ang P B A ay naglalaro dito sa ating sports arena natin.
Nung ating uh, Alonte Sports Arena na talaga ngayon income generating na talaga nagbibigay ng income para sa city, sa lungsod ng Biñan. At syempre itong isang uh, nakakatuwa, yung football field na talagang napagdarausan ng mga international games dito po sa ating mahal na lungsod ng Biñan.
May mga international league na ginaganap dito. Yung ating football field ay world class dahil inisip namin noon, ano, 'di ba? Malayo yung aming vision na dadayuhin tayo ng mga uh, foreign countries para mag-hold tayo ng mga SEA Games. Nakipag-partner tayo sa mga organizations, football associations na para magamit yung ating football field. Ang kapalit lang nun ay libreng pagtuturo rin nila ng football sa ating mga atletang lokal. Yung mga taga-barangay Zapote, ang gagaling na ng mga ano yan, football players. Dating mga ang tawag sa kanila yung mga ball boys lang. Ngayon eh, magagaling na football players. Ah, yung mga international competitions, hindi lang para ipagyabang na meron tayong mga world-class facilities, pero gusto kasi rin natin, ang hindi nakikita ng iba, ay economic growth din ng Biñan. Yun din yung effect niyan. Sports tourism ay napakalaking bagay ang maiaambag sa income ng isang thriving city. Tulad nung aking vision at nung ako'y konsehal, ganun din, nung pag-upo ko sa Congress, ang mga pinili kong komite ay komite ng education, health, social services.
Ako po si Maria Fatima Amoranto, thirty-six years old, na-diagnose ng papillary thyroid carcinoma. Isa po itong uri ng thyroid cancer.
Nung pandemic, sobrang hirap. Kaya po nung, ano, wala pong work yung ano ko, yung, yung, yung partner ko. Tapos, na-COVID po kami tatlong ng anak ko bago po ako ma-diagnose.